Mm, grabe. Sarap. Hello Bashers! So, pabalik na kami ng Puerto ngayon at uh, dumaan muna kami saglit dito sa Balutan, dito sa Narra, Palawan, dito sa Barangay Calategas. So, naalala ko nga dati, nung bata pa ako, dumadaan kami sa area na to. Mayroon lang isang ice chest na nakalagay sa labas and then may nakasulat na balot. Pero ngayon nagulat ako kasi may pwesto na talaga sila. So, meron ng tables and chairs. Pwedeng pwede na pong mag-dine in. At yan, sa mga gustong magmukbang ng balot, pwedeng pwede to sa inyo. <laughs> So, ganito siya. Kapag uh, kakain kayo dito, yan, merong lagayan, ayan. Actually, bumili na rin ako ng red egg. Tapos, per table, meron na siyang suka at asin. Yan. So, sino sa inyo yung mga nakakain na dito or madalas talagang dumaan dito? <laughs> Ah. Wow. Suka pa lang panalo na. Ah. Ang sarap ng suka. Kung gusto niyo dumaan dito, bukas naman daw sila araw-araw. From nine ng umaga hanggang eight ng gabi. Actually, hindi lang balot yung available sa kanila. Meron silang, yun nga, red egg, meron silang Pinoy. And then, pwedeng-pwede rin po kayong mag-coffee dito. May mga available silang coffee. So, ang magiging ang landmark nyo ay kilometer one hundred seventeen. Ubusin ko muna yung sabaw. <laughs> Hmm? Pangalawa ko na. <laughs> Mm. Sausaw.
Solved.